Arestado ang isang lalaking minsang kinaaliwan dahil sa kakaibang paraan ng pamamalimos sa Cebu. Nahulihan siya ng baril at nananakit pa raw ng mga hindi nagbibigay sa kanya. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Kung wala ka na wala na makapit.
Taong twenty eighteen nang kaaliwan ng netizens ang binatilyong ito na kumakanta at umaarte habang namamalimos sa mga jeep sa Cebu City. Dahil sa paggaya sa mga eksena sa seryeng Ang Probinsyano, binansagan siyang Little Cardo Dalisay ng Cebu. Makalipas ang ilang taon, muling nag-viral ang lalaki na kinilalang si R B Cuervo, nineteen anyos. Pero sa pagkakataong ito, dahil na yan sa sunod-sunod na reklamo mula sa netizens. Nananakit na raw si Cuervo kung hindi nagbibigay ang mga pasahero o piso lang ang ibinibigay tuwing namamalimos siya.
Masuko og dili daw kuno nimo hatagan.
Nagagalit siya kung hindi binibigyan. Nang-aapak siya ng paa at nangangalmot. Or something kung di bibigyan, magagalit.
Nitong Sabado naman, inaresto ng mga pulis si Cuervo matapos siyang mahulihan ng kalibre forty-eight baril at tatlong bala. Inamin naman ni Cuervo na kanya nga ang baril.
Pangdepensa ko lang po yun sa aking sarili. Noong nagtrending ako sa Facebook, may natanggap akong banta, may papatay raw sa akin.
Humingi naman ng tawad si Cuervo sa mga nasaktan niya noong namamalimos siya.
Gutom na gutom po ako, kaya nagawa ko po yun. Humihingi po ako ng tawad, ma'am. Patawarin niyo na lang po ako, mga ate, na nagawa ko yun.
Sinampahan na siya ng reklamong illegal possession of firearms. Walang nagreklamo kaugnay sa pananakit niya sa jeep dahil pinatawad na raw siya ng mga ito. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.